So, ayan mga katambay. Ah, yung taas pala nitong haunted house na to dito sa bayan ng Libmanan, ang dami siyang nakatira ng paniki sa taas. Napakatibay daw nito, kahit ilang lindol na ang dumaan dito, hindi gumuguho ito. Oh. Napakatibay ng simentong ginamit dito. Tagal ng bahay ito, ano? So ayan mga katambay, oh. Nasa harapan siya ng church ng Libmanan, Camarines Sur. Ayan, yung simbahan sa harapan. Ay, ito, itong nanditong lumang bahay, sinaunang bahay. Ayan. Ayan, oh. Tinubuan na ng mga kahoy yung pader, oh. Sa loob. nineteen thirty-seven. Ayun mga katambay. Ang tagal na pala nito, sabi ni Manoy, uh, nineteen thirty-seven. Ayun, oh, sa sign ng ano, oh.
Hmm.
Haunted house na po ito. Ano po ito? Uh, hindi talaga siya pinapagiba ng municipal.
Hindi. Pag, <clears throat>
Talagang pig ano talaga po ito para maalagaan siya. Ganito.
hmm, may caretaker dyan, hindi naman binibenta. Ayaw ibenta.
Ayaw ibenta.
Yung mga, yung mga <clears throat> may-ari, ang namamahala, yung mga apo sa ibang bansa.
Ah, sa ibang bansa po. Dati po ito, bahay po talagang mansion po ito dati.
Hmm, maganda dati yung tao. Kung buhay pa yung mga may-ari.
Ano po ang may-ari nitong apelyido?
Mga ano pa eh, mga lahing Kastila yun.
Ah, Lahing Kastila pa po. Oo. Ayun mga katambay, oh, sabi ni Manoy, uh, ang nakalagay doon sa taas, ayun oh, uh, nineteen thirty-seven. Nako, napakatagal na. Ilang deka, uh, ano na, taon na. Nako, baka abutin na yata ito ng
Ilang lindol na yan, wala kang makikita crack. Talagang
ilang lindol na po.
Ano? Tibay po ng pagkagawa niya na, ano po.
Oh, sulit yan. Sinauna pang mga simento na ano.
Solid nga po. Ay kung nandito po yung caretaker, pwede po sana makapasok din, ano?
Pwede, nandiyan sa Chip Tano doon, caretaker dito.
Ah, Cristiano po.
Nandiyan sa gilid ng sa hindi makausap.
Nakakapasok sana ako dito para makuha na ng magandang detalye po ito, ano? Ayun mga katambay, ah, kung nandito lang yung may nagbabantay dito, yung caretaker, maganda sanang ah, nakuha na natin ng magandang detalye ang bahay na to, yung haunted house na to. Kasi napakatagal na ito mga katambay, sabi ni Manoy. Talagang ilang ah, hundred years na ang tagal nito. Ah, kahit daw ah, daanan ng mga ilang lindol, ah, wala, hindi nagka-crack yung mga ano, tibay pa rin, no? Ayun Manoy, salamat po. Ah, nagtanong lang po kami.
Pagka gusto yung makausap yung caretaker, nandiyan lang sa likod.
Ayo po, sige po. Opo. Ayun, baka mga katambay makausap natin yung nagbabantay dito. Makapasok lang tayo. Kahit dito lang tayo sa baba. Kasi itong bahay na to, talagang memorable ito sa bayan ng ano, bayan ng Libmanan kasi ito ang pinaka uh, ma, uh, pinakamatagal nitong bahay at oh, antik ng bahay ito mga katambay.
Chip talaga.
Kaya gusto kong uh, i-documentary ito para kahit papaano pag dating ng panahon na in case na mawala to, uh, makikita pa rin ng mga taga Bicol, taga Libmanan ang bahay na to. Ayun po Manoy, thank you po. Uh, thank you po.
Glenn Maglipon.
Po?
Glenn Maglipon.
Ah, pangalan niyo po. Ah, ah, Glenn Maglipol po.
Glenn Maglipon.
Ayun po. Thank you po Manoy. Ah, nakausap po kita. Ayun po. Ah, so, ayan mga katambay. Ah, yung taas pala nitong haunted house na to dito sa bayan ng Libmanan, ang dami siyang nakatira ng paniki sa taas. Ayan. Ay, hindi natin naabutan mga katambay yung may-ari nito, yung caretaker nito. Ah, makakapasok sana tayo sa loob kung nandito yung caretaker. Ah, may pinuntahan daw mga katambay, kaya hindi tayo makapasok doon sa pinakataas, sa pinakaloob niya. Ah, marami, marami nakatirang paniki daw doon sa pinakataas niyan. Ayan oh. Mga paniki, ang dami. Pag mga hapon na daw ay lumalabas siya dito sa haunted house na to. Daming paniki. nineteen thirty-seven, eh, mga ilang taon na mga katambay? nineteen thirty-seven, abutin na mga isang kulang-kulang isang daan taon o nasa isang daang taon na ito. Ito daw ang pinakamayaman dito nung unang panahon na mga uh, panahon pa ng Kastila, mga katambay, itong bahay na to.
Napakatibay daw nito, kahit ilang lindol na ang dumaan dito, hindi gumuguho ito. Oh. Napakatibay ng simentong ginamit dito.